Dili na masulti sa usa ka minimum wage earner nga si Regeline Banyas kung unsaon pagdaginot ang iyang kita pangpalit og mga nag-unang panginahanglan sa ilang panimalay, labi na nga gadako ang iyang anak ug nagkataas usab ang presyo sa mga nag-unang palaliton.
Kung sa pag-budget gyud, ma'am, as in dili gyud na to makuno kay pwede yung kulangan sa ginakuan nato nga minimum karon, ma'am. Kay ang ginakuan dagdagan man na may gidagdag pero gamay lang pud siya. Siguro kung sa amo kasyahon na lang yun. Ana na lang.
Punto ni Herbert Dimos, Regional Coordinator sa Sentro Socsargen, dili paigo ang sinsilyo nga dugang suhulan nga giaprobahan sa Regional Wages and Tripartite Board kon RTWPB.
I-abolish ang RTWPB o dapat imong national ang pagpasa og wage increase ug mas maayo kung iagi sa legislation, no, ang pag-identify sa atong national wage increase para mas or minimum wage nato, no, ang national minimum wage para jud, no, nga madebatihan, madiskurso ug ma-present jud ang mga views.
Samtang gisulayan og kuha ang reaksyon sa opisyal sa Department of Labor and Employment kon DOLE sa Rehiyon 12 asa ilawom ang RTWPB, apan naay pulong sa kauluhan ang direktor nga si Joel Gonzales. Ang pamahayag ang human maaprubahan sa board ang wage increase asa mikabat na sa 403 pesos ang daily rate alang sa non-agriculture workers o 382 pesos sa agricultural retails og services. InTheHeartOfChangingLives, Brigada Richard Gubalani sa Brigada News Gensan. Brigada News.